Good afternoon mga koys, no? Iba pala pagka marami kang iniisip. Pag parang, alam mo yung marami kang iniisip, parang hindi ka nakakaramdam ng gutom. Ngayon ay alauna ng tanghali na. Pero since almusal, hindi ako nakapag-almusal, tubig lang. Uminom lang ako ng tubig. Tapos ko magpakain dito kanina sa babuyan, kaninang umaga. Dumiretso na ako dun sa ano, bilihan ng pampataba ng palay at nag-abono tayo. Hindi ako nakapag-video doon kasi mamadali ako. Kakaisip ko rito. Kasi kahit inagapan ko kaagad yung nagtae nating baboy, talagang parang biglang nagtae lahat. Una, tatlo lang yon. So ayun, biglang pag kinabukasan lahat na. Hindi natin na ano talaga na malalaki na yung nabawasan tayo, malalaki na. 10 kilo na mahigit guro yon. So ngayon pinakawalan ko sila at ayan, lilinisin ko yung buong kulungan na naman. Usually kakalinis ko lang na ito bago ko sila nilagay dito lahat. Tapos ngayon lilinis na naman ako. Kagabi lang, sobrang dumi dito kasi nagkalat ang tae nila. Lahat, lahat ng sahig, lahat, puno ito lahat ng mga tae. At kahapon, nabawasan tayo ng dalawa. Tapos kaninang umaga, dalawa na naman. Bali, apat na biik na. Tapos ngayon, ayan, pinakawalan ko. Siguro sa panahon din kasi biglang umulan. Ulan ng street dito, isang linggo. Kasi nakarang linggo naman, okay naman lahat ng mga baboy dito. Na mga biik, okay naman. Bigla lang talagang nagtae. Okay naman, malalaki na nga sila eh. Magdadalawang buwan na to eh. 2 weeks na sila simula nung winalay sa nanay. So, ayun, lilinisin ko lahat dito. Papakita ko sa inyo yung mga biik nasa labas. Pinakawalan ko muna, mainit ang panahon para mainitan sila at makakain ng damo. Pakita ko sa inyo. So, ayan. Ayan, yung ibang mga biik, ayan, nakahiga. Tapos ito, kalat-kalat sila. Ayan, ito, hindi na malaki to. Ito yung pinakamalaki. Ngayon, tanghali, nagpakain ako, hindi kumain. Puro damo na lang ang kinakain. Tapos ayan. So ayan, nandun yung iba. Hiwa-hiwalay sila. So, dito naman, yung mga maliliit, ayan. Yung bagong panganak, bali pangalawang araw nga ngayon yan. Lilinisin din natin to kasi nagkalat na naman yung nanay. Yung dalawa sa baba. Marami pang biik na medyo mahina at ngayon ay hindi na naman kumain. Pero tinurukan ko sila uli ng gamot ngayon. Bumili ako ng gamot ngayon. Pag uwi ko galing palayan, hindi na ako nakapagpahinga. Dumiretso na rin ako dito. Dumiretso na ako bumiling gamot. Ayan, para bibili pa ako uli mamaya. Ihalo ko sa tubig. Dito yung iba ito. Wala na, mapayat na masyado to.
Tubig na lang ng tubig. Yung pa yun. Sana makasurvive pa sila. So, ayan, hindi ako makakapag-video. Tutuloy ko yung paglilinis dahil ayan, hanggang ngayon, alauna na, hindi pa rin ako nakakaramdam ng gutom. Pero, okay, maglilinis ako. Tatapusin ko to, tapos bibili na naman akong gamot. Yung powder na nilalagay sa inumin nila kasi tubig lang sila ng tubig. Wala na silang gana sa pagkain. Ayan. Ang payat na, oh. Naghanap siya ng tubig. Natin ng tubig. <clears throat> Nakaubos na ako ng dalawang sasi. Ayan. Lagyan ng tubig yan, inom agad yan. Kaya mamaya pag nalinis to dito at natuyo na, mamaya, lalo na kung uulan, babalik ko sila dito sa loob. Kasi pag uulan, mababasa na naman sila sa labas. Ito na lang, malakas ang tubig. At yan, binabras natin yung sahig. Kita nyo naman, parang putik na, oh. Kakasemento lang niya nung Valentine's Day. Linisin natin lahat. So, update ko na lang kayo mga koys, 2:00 na ng tanghali. As usual, kakatapos lang natin maglinis. Yun, sana antayin natin matuyo at mamayang gabi ilalagay natin sila rito. So, hindi lang naman tayo yung namatayan din ng biik, ano, kasi yung may-ari rin ng butakal, kaya yun talaga eh, talagang matagal nang nagbababoy yun eh. Namatayan din siya ng dalawa. Ayun nga rin yung ano, nag-igit din. Nakaraan pa yun. Bago nag-igit dito, sa kanya muna. Pumunta kasi siya dito nakaraan kasi pinakastahan namin yung isang inahin dun sa baba. Sabi niya namatayan daw siyang dalawa dahil nag-igit. Ito, hindi pa itong mga nag-igit itong nakaraan eh. Ay, sa panahon na rin siguro, si street dito na isang linggong umuulan ng umuulan, malamig. So ayun. Ayan, kanya-kanya silang painit. Papakita ko sa inyo. Pati yung kapitbahay rin natin doon na ano, ganun din nangyari sa mga biik niya. Nag-iigit din daw. Dapat may bibili na, umayaw daw yung bibili. Kasi nga ayun, ay nagtatae. So ito, papakita ko sa inyo yung mga biik. Kanya-kanyang painit. Puro putik na kasi pumupunta sila sa putikan. Ayan. Pakita ko sa inyo. Pati yung loob ng kulungan. Tapos na maglinis. Ayan, mga biik. Ayan, kanya-kanyang painit.
Papainit sila. Yan, kasi nga nilalamig sila eh. Ayun. So kaninang umaga talagang parang nawalan na ako ng gana kaninang umaga dahil pagtingin pa lang sa kanila eh, lahat talagang matamlay na matamlay na. At ito ay nagdesisyon ako ay pakawalan sila. At ayan naman medyo ayun naging ano naman na sila, naging medyo naging okay-okay naman siguro yung lagay nila. Nagpapainit, kumakain ng damo. Nandun din sa baba yung iba. Ayan, si Brownie naman. Ayan, dito yung iba, ayan. Ayan. Tapos nandun naman sa kabila yung iba, nandun naman. So ayan, nilinisan ko na rin yung kulungan. Ayan, malinis na. So, talagang binras ko ng binras yan, 3 beses, pati yung pader. So ayan, nilinisan ko rin yung, ayan nga yung gagawin kong tubigan sa kanila, yung pakainan ng bibi. Para hindi magkatapon-tapon yung tubig at lagyan natin ng gamot parati. Para talagang gumaling sila. Oh. Medyo ito, medyo malala itong maliit na to. Pero mas malala yan kaninang umaga. Parang hindi na makalakad yan. Ito. Tapos pati yung isang yung, ito medyo okay to eh. Yan yung pinakamalakas, kumain pa rin ng kumain yan. Yung iba talaga ngayon tanghali na naman hindi kumain. Puro damo-damo na lang, pati ito. Ayan, pero medyo parang bumawi-bawi na, nagpapainit naman. Ito yung isa dun, oh. Puro putik na. Papainit sila. So yan, palitan natin ng tubig kasi umiinom din sila dyan sa mga bibi yan eh. Ayan naman, malinis na. So ayan, hindi pa tayo nag-aalmusal, ano, alas 2 na, pati tanghalian. So uwi muna ako, mag-ano muna ako. Gasikaso ako ng pagkain ko, tapos mamaya bibili na naman akong gamot. So bye-bye muna. Talagang ganun ang buhay. Eh, laban lang pa rin, laban pa rin. Parang kaninang umaga kahit parang nawala na tayo ng pag-asa, pero ito, umaasa pa rin. Ayan. Ito, palusog naman to. Pero nagtae din yan, pero medyo okay. So, bye-bye!